Sino raw itong anak ng dating alkalde ang nakabangga dahil sa pagmamaneho ng lasing? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, mistulang nawala raw ang kalasingan ng anak ng alkalde nang mabangga ang taong tumatawid sa kalye. Mabilis daw ang takbo ng sasakyan at hindi tumigil kahit naka-red na ang traffic light. Sinikap pa raw dalhin sa ospital ang biktima pero dineklara itong dead on arrival. Ang classic nito, kinausap din daw ni ex-mayor ang hepe ng pulis na nakakasakop ng lugar ng aksidente upang ipagbigay alam sa publiko na buhay ang nabangga at nagpapagaling sa ospital. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.